Paano tumawa?
Game na.
Paano tumawa si Aye? Paano si Lela sumigaw? Ano ba ba? Paano si Daphne umayos? Ma'am, ano yan, ma'am? Ma'am? Ano? Paano umano si Rosemary? Paano umano si Joanne? <laughs> Paano umano si Catlea?
Sorry po! Sorry, ma'am!
Paano umano si Iya? <laughs>
Paano umayos si Tracy?
Paano sumigaw si Aurea? Ano ba? Umayos kayo dyan! Si Don.
Si Paul.
Si Don. Na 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 na. Pati kumakanta.
Ano? Mama. Si Polly.
Tapos sino pa? Si Alberto.
Ano ba?
Ano ba? Si Milmar. Pero may si Milmar. Tapos sino pa?
Si Jude.
Si Jude. Naglalabit po siya. Tapos,
Sino pa? Si Christine. Paano?
<laughs> Ano kami pag nag-aaway? Tapos, si Jason. Wala kayo dito.
Di nga eh! Di nga ako namumula eh!
Hindi nga, di ba?
Hindi sabi!
Pag si Laila, pag merong crush. Pag si Aurea may crush.
Ano?
Pag si Ay may crush.
Sabi, hindi ko na crush eh.
Sino? Pag si Christine.
Oh my gosh!
Oh my gosh!
Justin Bieber! Justin Bieber!
Tapos sino pa nga? Ako. Ang kulit niyo ah!
Hindi niyo ako crush yun!
Oo nga! Ikaw!
Puro kayo crush!
Oo, ganun ako eh. Gusto pa ba kayo pagsuntukan? No! No! Sige ka? Ha? Sige ka?
Wala na po kami maisip. Sige po. Bye-bye!
Bye-bye! Ay, si Leonard!
Bye!
Si Leonard!
Si Leonard.
Ano ba? Aba, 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 aba?
Ano? Ano yun? Ano yun, ah? Ba, ba, ba! <laughs> Ba, ba na na! <laughs> Tapos, si Joshua. Pag kinikilig, ano ba? Yummy! Yummy! Yummy!
Magririg ka.
Ano pa? Wala na po kami maisip. Wala na po maisip. Yo!
Si Roy!
What's up, man?
Yo!
Yo! What's up, man?
Si Roy.
Yo!
Si Roy nabubula.
Si Roy. Si Roy. Pag si Monica. Sino pa ba? Si Jude, pag may tumitingin sa crush, tumitingin siya doon sa taas. Pag ito. Kasi trip pa yan, ah. Ganun yan eh, oh. Titingin yan, nag-basketball pa yan. Oh, ka ganun, titingin. Yan. Sino pa ba?
Yo! Yes, yes, yo!
Wala na kami maisip.
Yo!
Wala na kami maisip. Sige po.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye.